Good morning mga tao. Yan. Nandito ako ngayon sa ano, sa bahay ng nandito pa yan ako sa bahay ng kaibigan kong Pilipina sa India. Yan, dito yung view. Yan yung view dito. Mahangin. <coughs> Excuse me. <coughs> Meron din siya ditong malunggay. Ayan. Ayan yung view dito. Ano sila, nasa second floor sila. Ayan. Second floor dito. Pasok tayo dito sa loob. Ayan yung bugoy niya, natutulog pa. Ayan yung bahay ni ng kaibigan kong Pilipina.
Ay, sorry.
Tutulog pa sila. <laughs> Tulog pang mga people. Tulog pa ang mga people. Yan ang salon. Video-video ako kasi mamaya hindi na ako makapag-video kasi maingay. Maingay masyado. Ingay ang T V. Malamig sa labas, no? Tugnaw kay sa buho.
Yung grabe, kung siya sulod, mag, ano mo, singot na akong ilong.
Ano ko ka sa an si an ba sa unsa na sa saminto mo na day.
Uh, dili ba palibot, magpangusmin ko.
Saminto. Ana si asawa mo ko andam nga na ko. Sa ikaw dong ay nya natana kay patay ay ko ay.
Asa man?
Nya tira ba di kinahanglan nga na na mag aircon aircon na ta. Tato na.
Bugna mo siya niya dito ko, pinang
Init gyapon nito dayo kung init.
Hmm.
Atong balay nga simento, nakatry kog tulog dito, mura kag gilitson dito.
Ano si siya nga, adto lagi ko dito sa Nairobi. Ko, ako, makaadto ko nito. Muli ko man.
Muli naman siya. Tuho na lang po, naraman ko dito.
Wala kay plano ka. Nag-text, message ko kay Nairobi na. Nasa sa ano, sira, ano ko.
Mm. Tuho na po kung
Ano yun ba?
sa bakasyon. Domingo naman po gud mi ko sa Domingo sa balay, prayer, prayer ba.
Ano Domingo?
Mm. Basig Sabado pohon.
Na,
Kuan.
wala katapusan ang inyong function sa ano.
Ah. Ah?
Wala, ay, wala katapusan ng function mo.
Ay, dili man sa fashion day, prayer ba tong Katoliko gud ni Indian kato sa balay.
Ah, dili ba sila pure Catholic, no? Hindi sila Christian.
Mm. Murag mga born again siguro na sila.
Oh, but, dili, anak lang dili daw.
Kay ga katakanta na na.
Kanang dira sa Ragurol.
Mm.
Dira, atuan man ko na diri sa ila.
Pero ako na lang po silang gi-accept kay as ano lang po, friend.
Mm-mm.
Mm.
Ako kay na. Sakita, di ko eh.
Kaya kung mga silingan, murag nalipay po sila, murag makadungog sa istorya bahin sa ilang sa Ginoo nila, baka na may Bible ba ya?
Nasa may board.
Mm.
Na, lagi diri inang sige Dito sa kuan. Ang undangan ako eh.
Nga. Dito sa imong balay nagka-prayer?
Oo, muuli din ako na lang ko nakita ng Christian diri.
Mm.
Tapos, na Christian, isa ra ka buko yung na, anak.
Mm.
Ya, ya, karon ang mama namatay na po.
Ah, naman.
Sila na daw siyang papa.
Ah.
Missionary siya, wa pa siya kasal.
Mm.
Well, nag nagsahay mo magmotor siya. Nari siya.
Mm.
Pa, Maria pa. Prayer siya, pray over, pray over na sila na.
Eh, nagkuan lang pud ko kay mga bata ba murag karan na napuyo pud ba?
Hmm.
Napuyo.
Mag-pray over sila.
Mm.
Mag Christmas, ah, tawagon dito sa Christmas tata, anak ba?
Oo, Christmas tata.
<laughs>
Ay, Katoliko to eh, kina Christmas tata man sila. Katong ano ko, wala man sila ga, ano, Christmas kaayo.
Pero dili sila mag, ano, mag-cross sign nila cross.
Oh, wala pa mi sa sobra cross.
Hmm. Hallelujah, hallelujah rin siya.
Mm.
Jesus, Jesus. Ilang sign kay ka ng dove bitaw?
Hmm?
Kasi kalapati bitaw na.
Mm.
Ilang sign sila, ano, di ba dapat cross? Nana?
Ah. Kalapati ilang sign ko na.
Mm. So, born again siguro.
Born again, yun ang matawa na. Tulog pa rin ang mga people. Yan, see you mamaya guys. Ayan, mata na ang mga people. Ready na ang mga people. Mamasyal muna ang mga people. Ayan, si Salini. Kristika. Ya, yan na pa. Ada wala kila. Kala.
Basta din ako, ulaw ay Kristiga.
Cute ba yung sandal? Sa Makinumdad ko sa Salini nga na ba?
Wala ka na.
Sa Pinas na sa Salini may nga na.
First time, first time niya pa palitan na niya.
Mm.
Grabe na nabuang.
<laughs> Cute lang siya na color peach.
Kana sabi ito na. Ay, di mo siya sa akin. Kung nasa lang dito sila ni ate.
Mm. Ah.
Dali ay nag-uus eh.
Eh, tabi enggak? Lala, apa sila po? Tabi. Hmm? Cerda. Po, po, wala po, po. See you mamaya, guys. Hatid namin si Sha sa kanyang pasasakayan ng bus. Sama ang lahat. See you mamaya. Sakay tayo ng bus kung makapag... Hindi, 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 hindi. Hindi daw siya. Ito, iting ano na. Mataya, ayaw mo tayo na. Yan.
Waiting na kami ng anong bus. Ayan si Madam Sha. Bye-bye, bye-bye, Madam Sha.
One, two, three, four, five, five.
Yan na, de, yan na, de.
அஞ்சு போல வாங்கு.
Yeah.
அஞ்சு ரூபாப்பா.
Anjirawa.
டேய் பத்து ரூபா, பத்து ரூபாடா. இல்ல இல்ல அங்கேயாவது டுவெண்ட்டி வாங்கு, டுவெண்ட்டி ருபீஸ் கொடு. அந்த பொம்மை, அந்த பொம்மையா, அந்த பொம்மை இருக்கு குக்கர் வாங்கு.
Sophie, gusto ko yung ano eh.
டேய் நான் விட மாட்டேன்டா. டேய் கையா வேணுமாமா?
Love, love, Daya.
எங்கடா அண்ணன் அஞ்சு ரூபாமா காசு
Sorry. Hmm? Bueno, ma.
Twenty rupees.
twenty rupees, ah.
ஆ
Okay. Ting, ting. Salamat, nakasakay na kami ng bus. Nakasakay na kami ng bus. Nakaupo na kami. Wala kaming pamasahe. Free, free. Free among gisakyan na bus. Naghiwalay-hiwalay kami ng upuan. Kasi kapag sakay namin, nakatayo lang kami. Bumaba yung iba, yun, naghanap-hanap kami na ano, maupuan. Dito kami ni Bunso. Pasensya na kayo sa background ko. Ingay. Yan.
பிலிப்பினியா நீங்க?
Hmm? Ganyan siya, day.
பிலிப்பினியா?
Ama ka. Munter. <laughs>
அதான் பார்க்கும்போதே தெரியுது.
O si Ara, si na po.
வெளிநாட்டுல எங்கெல்லாம் கண்டேன், அதுதான் கேட்டேன்.
Ah, yun, nakarating na kami dito sa Ator. Ayan. Bus station. Pasakayin na namin si ano, si Sha. Kit-kit ng mga batatos. Tambi, walan. <laughs> Nagmerenda ng mga batos. See you mamaya. Ayan. Nakauwi na kami galing doon sa ano, sa pinuntahan namin sa Ator. Nakaligo, nakaligo. Nakaligo sa kainit. Hindi na ako masyado nagbibideo doon kasi likot-likot ng dalawa. Diyos ko po. Magkasama kaming lahat. Kaya ayun. Yaw-yaw na ko diri day. Kaligo sa kainit. Ay, Ginoo. Grabe kainit ngayon, Diyos ko. Isa man duha rin, tabi man.
Dito pa rin ako sa bahay ni, ano, ni Ayin. Yan, baka sunod na araw pa ako sa, ano, sa amin. Tambay muna ako dito mga ilang, baka isang araw na lang, baka isang araw o dalawang araw uwi na rin ako sa amin. Ayan. See you! Hindi na ako nagbibideo dun kayo na, grabe kainit at hawak mo yung bag, hawak mo yung anak mo kasi magkasama kami. Tatlo, dalawa sa akin, tatlo yung kay Ayin, yung kay Ayin. Hinatid namin si si I C siya, doon naka, ano na, malapit na makauwi siya sa bahay niya. Yan, thank you for watching. See you next video. Bye-bye!